Aminado si Sam Milby na nakakalungkot at nakakatawa ang mga balitang kumakalat na may kinalaman sa kanyang pangalan at kay Moira Dela Torre. Ayon sa aktor, maraming tao ang naniniwala sa haka-haka na si Moira ang dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Catriona Gray, isang taon na ang nakalipas. Sa kabila ng mga kumakalat na akusasyon, nilinaw ni Sam na wala siyang katibayan na magpapatibay ng mga ito at wala siyang dapat ipaliwanag. Sa isang panayam sa dressing room sa ELJ Building pagkatapos ng MediaCon para sa kanyang seryeng Saving Grace, sinabi ni Sam na wala siyang itinatagong kasinungalingan at wala talagang katotohanan sa mga akusasyong iyon. "Have you seen any evidence at all? Wala, because it's not true. No truth to any of that at all. Kami ni Moira, we've been always magkuya and there's nothing between us," dagdag pa ni Sam. Binanggit pa niyang magkaibigan sila ni Moira at walang romantic involvement sa pagitan nilang dalawa. Hindi rin nagbigay ng detalye sina Sam at Catriona tungkol sa kanilang hiwalayan at hindi nila ipinaliwanag ang mga dahilan nito, kaya't maraming mga tao ang nagkaroon ng haka-haka na si Moira ang may kinalaman dito. Sa kabila ng kanilang mga engagements at paghahanda para sa kanilang kasal, ang hiwalayan nila ni Catriona ay nauugnay sa isyu na di umano'y si Moira ang dahilan ng kanilang pagkalas sa isa't isa. Hindi na napigilan ng mga netizens ang paghahanap ng mga lumang larawan nina Sam at Moira, pati na rin ang mga kwento ukol sa kanilang nakaraan. May mga nagsabi na may relasyon daw ang dalawa, batay sa mga lumang larawan at sa mga pagkakataong si Moira ay nanirahan sa bahay ni Sam nang siya ay nagsisimula pa lang sa kanyang karera sa pagkanta. Dito nag-ugat ang malisyosong mga haka-haka na may something special daw sa kanilang relasyon. Habang tinatanong siya kung galit siya sa isyu na ito, ipinaliwanag ni Sam na hindi siya galit, kundi nainis lamang siya. Ayon sa kanya, ang pinaka nakakalungkot ay ang pagkalat ng mga maling akusasyon. "Hindi naman ako nagalit, more on nainis because it's not true," sabi ni Sam. Ipinahayag niyang malungkot siya sa sitwasyon dahil maraming tao ang nag-iimbento ng kanilang sariling kwento batay lamang sa mga maling assumptions. Aniya, "And that's sad, people are assuming and they're creating their own stories na walang katotohanan, but you can't control of what people think, it's a sad thing." Dahil sa mga maling impormasyon na kumakalat, sinubukan ni Sam na ipaliwanag ang kanyang panig, ngunit aminado siya na hindi niya kayang kontrolin kung ano ang iniisip ng ibang tao. "People think of what they want to think and wala akong magawa kahit anong sabihin ko, sige, bahala na kayo kung ano ang gusto ninyong paniwalaan at walang katotohanan yan," pagtatapos ni Sam. Sa kabila ng lahat ng mga issue, malinaw kay Sam na hindi niya dapat ipaliwanag ang bawat detalye ng kanyang buhay personal at kung ano man ang iniisip ng mga tao tungkol sa kanya. Ang mahalaga sa kanya ay ang kanyang buhay at ang kanyang mga ginagawa sa industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?